Itong mga tong dark legged na to, mga tornado na to, no?
Oo, kompleto yun.
Tapos tornado by pumpkin yung ano.
Oo.
Marami na ba yung perfection dito sa ano?
Marami to. Puro perfection na yata to.
Oo, maganda. Para ano. Oh, mag-ano ulit tayo. Yun sa kabila, dami pang babae. Ano natin? Clearance sale tayo, clearance sale. Para ano. Oh! May nangangarate na. Ah, ah.
Yan ito.